Maglagay ng Coke sa uling at magugulat ka sa resulta. Kailangan natin ng bagong uling, hindi pwedeng gamit na. Ilagay ang uling sa plastic bag, pagkatapos ay itali ng mahigpit. Durugin ito gamit ang anumang bagay. Pagkatapos, salain ang durog na uling gamit ang isang salaan. Susunod, magdagdag ng one hundred fifty milliliters ng Coca-Cola. Magdagdag din ng one hundred fifty milliliters ng sabon panlaba. Lastly, dagdagan ng one hundred fifty milliliters ng tubig sa normal na temperatura. Ngayon, haluin ng mabuti ang lahat ng sangkap. Tapos na, handa na ang ating pinaghalong panglinis. Ito ay malakas na panglinis para sa metal at aluminum. Gamit ito, mapapakinang mo ang lahat ng metal sa bahay mo. Ilagay ang pinaghalong panglinis sa bagay na lilinisin. Pagkatapos, kuskusin gamit ang isang malinis na espongha. Tingnan mo ang resulta, napakaganda.